Yo, right, what's up mga kalaptop, no? And for today's video mga kalaptop is pesta pala dito sa Cabadbaran City mga kalaptop. And umuulan siya ngayon mga kalaptop. Every pista talaga is umuulan dito mga kalaptop, no? So natapos na yung ibang putahe dito mga kalaptop, and pakita ko sa inyo kung ano yung mga handa natin kasi yung lechon natin is mamaya pa yun darating kasi nga paniod to yung lunch lunch tayo dito guys. So ngayon is pakita ko sa inyo yung mga foods na nandito, no. So ito na siya mga kalaptop. So umuulan talaga mga kalaptop, no? Kung naririnig nyo is sobrang ulan talaga. So yung mga suki natin pag pumunta dito is pupunta talaga yun. So let's go, pakita ko sa inyo guys. Ito yung mga ito yung mga pagkain. So unahin natin yung escabeche. Ito yung escabeche, oh. No? At may buffalo shoulder. <laughs> Shoulder. So may buffalo chicken tayo guys. Yan. So first time namin maggawa ng buffalo wings or buffalo chicken and my shrimp. Shrimp. Basta yung ganito guys. Buttered ano, buttered pasayan. Yan. And lastly is ito yung parang dessert na rin, yung kamote. Kasi yung kamote mga kalaptop is maganda siya i-partner sa lechon baboy. Ayan guys, pakita sa inyo ha. So, di ba? Ang lakas ng ulan and ang lakas ng mga music dito.
Yo, alright, what's up mga kalaptop, no? So ito yung um, continue sa ating vlog last last day mga kalaptop or is third day pala mga kalaptop, kasi kahapon is nag-vlog tayo kung ano yung mga handa natin sa pista and na-capture na din natin yung lechon. And plano ko talaga mga laptop na mag-vlog ng tuloy-tuloy yung mga may, may bisita na ganun. Pero <laughs> ang nangyari mga kalaptop is hindi ano sa plano ko. So yung ginawa namin kahapon is nag-video kami and syempre fiesta, nag nagyayayaan ng inuman guys. Ayan. Hindi na ako bata mga kalaptop. <laughs> Baka sabihin nyo na ano pa, um, nasa tamang edad na ako makalaptop and mga occasion lang naman ako umiinom makalaptop, kagaya kahapon, o di ba? Yun lang, kasi yan lang yun makalaptop, pampaano din yung ano, <laughs> yung alcohol is hindi lang siya bad talaga sa inyong katawan. And sometimes, ay, <laughs> sometimes is kailangan din natin ng mga ganun makalaptop para mag-relax yung katawan natin, no? At hindi naman araw-arawin para hindi masama sa katawan, di ba? So, yun yung so sabihin sa inyo mga kalaptop kasi hindi na, hindi na ako naka-update. So, ito na yung update mga kalaptop. And yung natira pala kahapon, no? Kasi hindi ko na na-videohan. Ubos lahat yung pinakita ko sa inyo na chicken buffalo, yung pasayan, buttered pasayan, and yung ano, yung natira is ano na lang, lechon. Kasi yung lechon is walang ganong ano, may natira lang konti sa amin. Pang ano na din, pang lechon paksiw natin. So, yun. And naglechon paksiw pala si mama kanina mga kalaptop yung natira kahapon. And yun, yun yung ulam namin. Mga ilang araw din kasi hindi yun mapapanis. Yan. So, yun lang mga kalaptop and salamat pala sa panonood, no? And sana nag-enjoy kayo kahit hindi ko na na-vlog, kahit yung mga kunting pasilip lang kahapon, hindi na talaga makalaptop. And yung mga bisita natin, yung mga kaklase natin na bisita, kasi hindi ko na nabidyohan kasi nga, ano, <laughs> down na down ako kahapon makalaptop yun. Sobra na ta.
Pero yun lang, and salamat sa panonood mga laptop, and sa mga gusto dyan, sa mga bagong subscriber natin, sa bagong viewer, salamat pala sa inyo, no, kasi hindi lang kayo nag hindi lang kayo bagong viewers sa atin, kundi bagong subscriber na din, kasi yung iba is nag-subscribe din sa atin mga kalaptop. Kahit na ngayon lang sila nakakita, so nag-subscribe sila, so nagustuhan nila yung videos natin mga kalaptop. So yun lang mga kalaptop, and ganito yung gupit <laughs> natin mga kalaptop kasi nga ito yung required required ng department namin sa cream. Kailangan talaga clean look. Yan. So yun lang, salamat sa panonood and God bless and peace out.